Ito, magandang magandang umaga uli po. Ito. Ay, ito po yung binabad natin ng nakaraang araw. Uh, bali, pang isang araw ko po siyang naibabad. Isang araw po. Kaya ito, sasalang na po natin siya. Ito po yung binabad natin na manok. Yung mga hita ng manok to. Ayan po. Ayan po yung binabad natin ng hita ng manok. Isa-isa po natin. Parang style barbecue gagaya, gagawin natin dito. Ayan. Ayan, nakikita nyo. Pero mag-aano tayo ng bawang, uh, magigisa muna tayo ng bawang natin para makitaan po ninyo lahat-lahat ng ating gagawin. O, ayan po. Uh, nag-iinit na po ako ng kaserola. Dapat sa kawali ako magluluto eh, kaso makapal yung kawali namin, eh, matagal maluto po ron. Naiinip ako ron. Ah, ito. Umpisa na po natin, uh, maglalagay na po tayo ng bawang. Ayan. Ilagay po natin ating bawang. Okay lang natin, sayang kasi yung bawang eh. Bawang lang po ano natin, bawang lang po ang iano ko rito. Para na yung amoy lang po yung bawang, yung aroma ng bawang, maano natin. Wala na po tayong sibuyas-sibuyas po rito. Style barbecue lang naman gagawin ko rito eh. Hindi naman ano. Kasi itong ano natin po, itong pong manok po natin na uh, timplado na po yan. Uh, wala na pong ano dyan. Timpladong timplado na yan manok natin. Yan lang po natin maging kulay brown itong bawang natin. O yan, ilalagay na po natin ating mga manok. Yan, isa-isa. Sasalamsan lang po natin. Yan. Bali, apat na manok po itong lulutuin natin. Ayan.
Nakikita niyo yan, napakamula. Kung may nakikita kayong mga baka-bakang ganito, yan, itong mga bakang to, yung ano to, yung ulam rin namin isang araw, eh binabad ko na, sinama ko na ko yan. Yan, para medyo masarap-sarap naman po. Kasi ako, nanghihinayang po ako itapon itong mga ulam. Lagyan na ho natin pati sauce niya. Pati sauce na po yan, nandiyan dyan. Yan. Yan, kung nakikita nyo, pati sauce niya nandiyan dyan na. Hindi na ho natin nalagyan po ng tubig po ito. Uh, papabayaan na lang po natin ganyan yan na yung mismong sarsa niya ang magpapaano po dyan, magpapalasa. Sige po, takpan muna natin. Maya-maya na po natin balikan to pagkatapos po. So, tignan po natin muna itong niluluto natin. O yan, kumukulo na po siya. Yan, kumukulo-kulo na po siya. Yan, ano lang po natin itong ano, itong pinakasarsa niya. Yan, yung patutuyuin lang natin to. Ang nilagay ko po dyan, nagtandaan nyo na kaya nagkulay dilaw yan. Yung nilagay ko po dyan ay yung ano, yung kulay dilaw na luya. Naglagay po ako ng dilaw na luya dyan. Kaya ganyan po kulay niyan. Ito po yan, pakikita ko po sa inyo. Pakita ko lang po sa inyo yung, gina, yung luyang dilaw ko. Ito po, ito po yung luyang dilaw na ginagamit ko. Luyang dilaw yan na powder. Yan o. Yan ang ginagamit ko po dito sa ano ko. Kasi hindi ako nag-ano luyang ano, yung luyang isa dahil maghiwa ka pa. Yan, maganda powder na. Nakikita ninyo. Ayan lang natin yan. Tapos yung pag nagmantika-mantika na siya, babalik rin na po natin yan. Yan po. Takpan po naman natin muli. Yan. Ayan na po. Mamantika na po yung niluto natin. Ayan po. Nakikita nyo.
Yan, ang masarap na ulam natin ngayon. Yan, luto na po yung ulam natin na style barbecue yan, pero pinatutuyo ko pa siya.